Hair straightener na sobrang daling gamitin from Akrymi. Meron ako i-share sa inyo guys na hair straightener. Marami ng good reviews to guys, kaya subukan natin. Nung nagpa-hair color ako guys, hindi naman kasi ako nagpaayos ng buhok. Hair color lang talaga yung pinagawa ko. Kaya hayan, ngarag na talaga yung buhok ng kumari nyo. Pero hindi yan bleach ha, never pa akong nagpa-bleach. Set na tong marireceive nyo, kompleto na siya. Eto siya, super cute ng lagayan. Meron din siyang kasamang hair mask. So first, iset muna natin yung ating buhok. So ayan, meron na siyang kasamang panlagay sa tenga at yung plastic na ibabalot natin mamaya after natin ilagay yung hair straightener. Sa pinaka-bottle niya, meron na siyang nakalagay na suklay. Tanggalin lang natin yung pinakalock niya. I-push lang natin siya ng ilang beses. So ayan na siya, ang galing, kusang lalabas yung cream dun sa pinakasuklay. Ipapump nyo lang siya. Nakalimutan pa ng babae ilagay yung protection sa tenga. In fairness, hindi siya masakit sa ilong. Layer-layer lang ang paglagay at huwag yung isasagad sa anit nyo ha. Much better kung may makakatulong kayo, lalo na kung makapal yung hair nyo. Sa kagaya kong manipis ang buhok, carry na yan, kaya ko na yan. Kung kakapa-hair color nyo lang ng buhok nyo, mga two weeks pa lang ganyan or three weeks, ay bababad nyo lang siya ng ten to fifteen minutes. Sa akin kasi last July pa ako nagpa-hair color kaya bababad ko siya ng thirty minutes. So ayan, nabanlawan ko na siya at hindi ko na naipakita sa inyo. Basta make sure na mabanlawan nyo siya ng maigi at matanggal yung dulas lahat. After mabanlawan, kailangan natin siyang i-blower. Wala akong hair blower, ang meron lang sa akin is airbrush. Kailangan lang patuyuin siya ng maigi. Walang nakalagay sa instruction na paplantsahin, kaya ang ginamit ko pa lang talaga dyan sa buhok ko ay airbrush pa lang. Mas okay kung blower yung gagamitin nyo. Okay siya ha, na wala yung pagkangarag ng buhok ko, malambot at legit na nakaka-straight. two to three days siya bago banlawan. Ang gamitin nyo na lang na pangbanlaw yung kasamang hair mask. Eto yung before, from ngarag to parang bagong reband na. Sa mga gustong subukan, ilalagay ko yung link sa comment section or sa yellow basket.